Uh, magandang araw mga kakayod. Time check, eight thirty-five ng gabi po dito sa Riyadh, Saudi Arabia. Uh, bali ito na po yung pangalawang vlog ko. Kasi yung una, yung nasa video na nung yung anak ko na one year and eleven months na naglalaro ng basketball. Kasi yun yung inuna ko na in-upload kasi sila naman yung dahilan ba't nag-abroad ako, sila yung inspiration ko sa buhay. Mga kakayod, uh, introduce ko muna yung sarili ko ngayon. Bakit ako nagba-vlog, ano yung mga expectation ko, at ano yung sitwasyon ng vlogging natin sa ngayon. So ako si Kakayod uh, Vincent, thirty-six years old, O F W dito sa Riyadh, Saudi Arabia. Nagtatrabaho bilang isang uh, kitchen staff sa isang uh, French restaurant. Um, gusto kong mag-vlog kasi gusto kong i-impart sa mga Pilipino, lalo na yung gusto maging O F W, kung ano yung mga sitwasyon namin dito, ano yung mga nangyayari, ano yung mga experience, ano yung success, at ano yung pwede naming maipayo sa mga nag-a-apply pa sa Pinas. At ang possible time ng vlogging, possible once a day, makapag-upload ako ng video o dalawa kung hindi pagod sa trabaho. Um, gusto ko ring mag-vlog kasi gusto kong makita din ng ibang Pilipino na hindi pare-parehas ang sitwasyon ng O F W. May mga problema, may mga pagsubok, pero alam kong kaya kasi matibay tayo, Pilipino tayo. At para makatulong na rin sa mga O F W makakasama natin dito kung sa awa ng Diyos may biyaya na naibigay sa atin, tutulong tayo para na rin magpakatotoo na tayo, dagdag para sa pampadala sa Pilipinas. Yung ating vlog, sira pa yung cellphone natin, hindi pa malaki yung memory, <laughs> may basag pa. Kaya pagpasensyahan nyo na kung medyo mahina yung boses, hindi malinaw yung video. Kaya, pero pagsisikapan natin pag nakaahon na tayo para mas maganda yung video, mas malinaw, mas maganda yung boses at saka yung picture. Um, at higit sa lahat, hindi tayo makapag-vlog ng mahahaba kasi nga yung cellphone natin <laughs> kulang pa sa memory. At hindi, ang video na i-upload ko ay hindi edited kasi hindi rin ako masyado pang expert sa pag-i-edit, paglalagay ng mga picture, mga mga smiley o ano pa. So sana po sundan nyo yung mga videos ko at magustuhan nyo po. Paki-like na lang po, share, and subscribe. Maraming salamat po. See you on my next vlog. Thank you po.